Alright, nasa linya natin si Department of Migrant Workers Secretary Hans Leo Cacdac. Secretary, magandang umaga. Si Joel Siweng po ito.
Good morning po.
Magandang umaga, <clears throat> Sir Joel, Ma'am Weng, sa inyong tagapakinig, tagapanood.
Marami-rami yung ano natin, ha? Niligtas po natin sa, saan ba yan? Sa Myanmar, uh,
one hundred seventy.
Yes, yes. Mal- ma- malaking grupo.
Secretary?
Uh, laking pasalamat natin kay Secretary Ricky Manalo at ng Department of Foreign Affairs, Usec Ed De Vega, ang embahada natin uh, sa Myanmar at sa Thailand. And uh, of course, may Migrant Workers Office tayo. Pinaka-brand new Migrant Workers Office natin sa Bangkok.
Mm-hmm.
Mm-hmm.
Uh, kaya't may bago na tayong labor attaché doon, tumulong din. And uh, of course, kasama rin si Admin Arnell Ignacio sa pagsundo.
Sec- Secretary, one hundred seventy na pauwi natin at na-rescue. Mayroon pa po bang natitira?
Meron pa mga naiiwan doon, uh, hindi ko lang muna sasabihin ang bilang for uh, the sake of uh, seguridad nila.
Mm-hmm. Mm-mm.
But uh, yes, meron pa mga naiwan doon sa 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 Myanmar. Tila baga ang um, bilang ay uh, uh, pinakamarami sa Myanmar kasi meron din sa ibang lugar, di ba?
Mm.
Laos saka saka Cambodia.
Nasa kamay pa rin sila nung kanilang mga uh, employer.
Employer.
Yes, and merong joint effort together with the authorities, the local authorities, para sa kanilang pagpapauwi, ligtas na pagpapauwi.
Mm-hmm.
Mukhang malaki yung sindikato ng scamming doon, Secretary. Um, paano pa natin mapoprotektahan yung ating mga kapwa Pilipino at yung O F Ws natin na pwedeng malure ng sindikato?
Yes. Oo. Oo, eh nandiyan dyan na, na yung ating napakahalagang paalala na kapag hindi lisensyado ng Department of Migrant Workers yung umaakit sa inyo, nag-aalok ng trabaho sa inyo, recruitment ang tawag dyan, kailangan may lisensya ang recruitment.
Mm.
At pag walang lisensya, illegal recruitment. At pag merong pag-transport sa kanila at may eksploitasyon, nagka-problema doon, at hindi legal ang kaparaanan, yan ay human trafficking. Kaya ito ay ay lantad na makaso ng ng uh, human trafficking, and yes, syndicated siya kasi very uh, coordinated ang effort sa mga pagpanayam natin sa mga nauwi.
An Mm-mm.
Uh, merong systematic recruitment sa kanila online through through uh, Facebook or Telegram uh, at iba pa mga online platforms. Tapos uh, sila ay tutulungan na, na makaalis ng bansa, bibigyan ng libreng ticket. Pero ito pa, walang work visa.
Mm.
Kaya't wag pong umalis kung ang alok ay trabaho sa abroad. Kailangan may, may tangan na kayong work visa bago umalis.
Mm. Meron.
And, and, and uh, sa ASEAN, Thailand, uh, Myanmar, Meron tayong Cambodia, meron tayong visa-free arrangement.
Opo.
At, at ang kababayan natin, nalilinlang dyan.
Mm.
Akala nila, komot visa-free, kahit ano pwede nilang gawin doon. Ang visa-free arrangement sa ASEAN, sa Southeast Asian countries, ay para sa turista lang, hindi para magtrabaho doon.
Mhm.
Bago umalis, para magtrabaho doon, kailangan may dalang work visa sa Thailand, sa Myanmar, sa Cambodia, o sa Lao P D R. So, so
At yan ay dapat tangan nila, Secretary, bago sila
Oo.
yes,
umalis, no?
Hmm.
Mm-hmm.
hindi pwedeng umalis na walang, in fact, number one indication of in, yung illegal recruitment and human trafficking yon. Kapag pagka inaakit kang umalis na wala kang dalang work visa o work contract, kontrata man lang, uh, nagpapatunay na rehistrado sa pamahalaan ng uh, host country at pati dito sa D M W kasi dapat pinoproseso din natin yung
Mm. Hmm.
Mm.
kontrata. Pero last na lang, merong punto dyan ng, ito'y prevention.
Opo.
May punto rin dyan ng pagsugpo dun sa sindikato. That's why right now, uh, we are cooperating with the Department of Justice, in uh, Secretary Boying Remulla.
Mhm.
And uh, kahapon nandun si Sec Rex Gatchalian din, ang Vice Chairman natin ng Interagency Council Against Trafficking. Kaya uh, nakaabang tayo, nakahanda tayo uh, para mag-cooperate at magbigay ng kaukulang statements at ebidensya na nakalap natin sa mga nakauwing biktima.
Mahahabol po ba natin yung mga taong nasa likod ng illegal recruitment ng mga ah, O F W na ito?
<clears throat> Yes, kasi nung yung huling batch ng labing dalawa, merong isa doon na aresto, di ba?
Mm. Opo.
Nagpapanggap na distress.
Mhm.
Eh, yun pala siya pala ang recruiter.
Filipino yun, Secretary.
Oo, Pilipino.
Aha. Mm.
Dito sa batch na ito, meron ding pinaghihinalaan doon. Kaya uh, bago kang bago ako umalis ng airport na banggit sa akin ni uh, Usec Nikki T ng uh, D O J na, na meron silang uh, meron silang uh, uh, person in interest doon sa grupo na yon.
Mm.
And pati sa mga panayam namin, ayoko lang muna ilahad ngayon kasi gusto ko malaman muna ng D O J, ng Sec Boying.
Opo.
But uh, sa pagpanayam namin sa mga sa mga biktimang dumadating, ang dami nilang nalalahad na mga elemento dito sa Pinas na pwedeng na pwedeng gawan ng paraan na maaresto.
Mm-hmm.
Hmm.
Okay. Uh, ang tanong ko lang po ganito. Um, ng- ngayon po, may tinatangka ho natin silang iligtas, no? Yung mga natitira pang Pilipino dito po sa kanilang mga
Hmm.
Mm.
employer dyan sa Myanmar.
Mm.
Uh, ano to? Sa tulong po ng lokal na gobyerno doon, uh, meron pa tayong katulong doon na uh, police o uh, para mailigtas itong, kasi nina- sinasaktan daw, Weng, eh, no?
Oo, mm.
Yes, yes. Meron, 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 meron tayong katuwang uh, kaya nga may embahada tayo doon at uh, uh, merong meron ding mga
Papa, pa, paano ito nakaalis itong isandaan at pitumpung mga, isa isang kumpanya lang ba ito, Secretary?
Uh, sa pagkakaalam ko, meron silang mga parang ano yun, yung uh, compound.
Mhm.
Mm.
Parang iba't ibang samot-saring mga mga uh, scam centers, call, scam call centers uh, na, na tinatawag. So hindi necessarily isa lang, pero nandoon sila at sama-sama, naka-cluster sila lahat sa isang lugar.
Sa isang ko- sa isang compound lang kasi
Oh, ito
O, kahawig ng mga nandito,
mm.
Oo,
di ba?
Opo, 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 opo.
oo.
Uh,
Mm.
Secretary, ito yung, ang, ang racket yata noong ang ruta ng biyahe ng mga yan, Joel, bibigyan sila ng libreng ticket. Tapos bibili na sila na, o dito ka lang sa immigration counter na ito ka pupunta.
yes.
Huwag ka
Mhm.
Ayan.
pupunta sa ibang immigration counter kasi ibig sabihin doon sa counter na yun, nakatimbre sila.
Okay. Okay. Yes. Yes.
Ganun po ang, ang ganun po din ito.
At meron, meron kaming mga ebidensyang ito-turn over kay Sec Boying kasi merong mga nagbigay ng ebidensya, litrato at ano pa man na dala namin para talagang matukoy sino itong mga tumutulong sa kanila makaalis ng illegal.
Oh. Mhm. Mm. So tukoy natin pati yung mga immigration officers sa N A I A, sa mga paliparan, nakasabwat ng sindikato.
Yes, yes,
Mm.
Oh.
yes. Merong uh, i, i, uh, babalita ko rin kay uh, Transport Secretary uh, Sec Vince Dizon
Mhm.
Mm.
na meron din mga ganyang elemento. Kaya again, ilalahad ko yun sa kanila. Ayoko namang ma- madinig nila sa akin na for the first time dito on the
Yeah, baka masunog, oo. <laughs>
Uh,
air.
Opo.
Uh, but uh, there will be a proper discussion amongst us cabinet uh, secretaries and government agencies about how to to uh, fight and eventually defeat these syndicates.
Mm. Mm. Mm.
actually, if, if I'm not mistaken, Weng, may mga balita na tayo na may tinanggal na si Commissioner Viado uh, ng mga tauhan niya uh, concerning this ano this particular case ano ah, uh, Secretary.
Oo. Mm-hmm. Mm.
So, ang Opo.
Yes, may iniulat siya kahapon ng pito.
Pito tinanggal ano ha.
Pito uh, na natukoy.
Ah, kaya lang ang, ang, ang kinakabahala ko lang po since itong mga itong mga Pilipinong ito na um, nakaalis na, Weng, no, doon sa
Uh.
Yes.
scam hub na yon, eh baka kako meron pang natitirang Pilipino na malalagay sa balag ng alanganin doon mismo dahil nga alam na na merong efforts to ano to get them, di ba?
Mm-mm. Doon mismo sa Myanmar. Mm-mm.
Ah, Secretary?
Ano, may may, karapa, may kaparaanan naman ang law enforcement natin diyan.
Aha.
May may merong they know how to strategize about about yung efforts to rescue those who are there
Mm-mm. Mm-hmm.
Mm.
and to at the same time to prosecute and to run after the perpetrators here in our country.
Mm-mm.
And kung transnational yan, yung cooperation with the proper authorities para masugpo yung transnational effort, uh, criminal effort na ito.
Mm-mm.
Okay.
Siguro pat, you know, uh, gawin na natin holistic, Secretary, yung mga nag-online posts, di ba, yung mga account na kung saan nang, nang, uh, nanghikayat sa mga O F Ws na ito na maging scammer sa Myanmar, baka napapatake down po ba agad natin yon?
Usually yan sa, sa Facebook lang, Weng. Oh. Sa Facebook lang yan eh.
Oo.
Yes, yes. Uh, tayo'y nakapag-take down na ng one hundred, nearly one hundred thousand, Facebook and TikTok posts.
Mm.
So, ang ang uh, ang laban dito tuloy-tuloy lang kasi, di ba? Uh, kada takedown mo ng isa, posible may usbong na dalawa, tatlo.
Mm.
Kaya uh, kailangan, yes, yes.
Madali kasi mag-put up niyan eh.
So, so kailangan na uh, parati kaming uh, on hand, uh, online para sugpuin ito.
Mm. Mm-hmm.
But yes, uh, almost one thousand, one hundred thousand na ang napa-takedown natin. So nagpapasalamat din natin tayo sa sa Meta at saka sa Facebook Meta at saka sa TikTok.
Okay. Uh, ito lang, uh, Secretary, kasi uh, well, may balak po yung ating mga kababayan sa uh, Europe uh, uh, na mag, uh, magkaroon sila ng no remittance ano, week ba, Weng? Isang, isang linggo nila gagawin na hindi sila magpapadala ng remittance sa ating uh, mga kababayan dito.
Week. Week, oo.
Ano po ang ano? Ano po ang uh, nakikita niyo pong, well, panukat, uh, ano epekto nito uh, sa ating bansa?
Well, a- ako ang ang karanasan ko kasi naging anak ako ng O F W
Mm.
Opo.
at uh, nakita ko yung pagod at hirap ng nanay at tatay ko. Uh, lalo na yung tatay ko na nagtrabaho sa sa Africa. At nakita ko yung bunga ng kanyang pagod at hirap, yung kanyang sweldo, yung yung pagpapadala niya sa amin ng kapatid ko, kaya napaaral niya kami ng, ng kapatid ko. At, at, at ang aking paalalahanan lang sa ating mga mahal na O F Ws, patuloy kami maglilingkod sa kanila kasi alam namin ang kanilang pagod, hirap at sakripisyo at ang pag, pagiging maaalalahanin nila sa kanilang mga pamilya. Kaya sa, sa anumang uh, political effort na to, huwag pong kakalimutan ang, ang pamilya uh, natin kasi uh, ito po talaga ang punong dahilan kaya sila kaya sila nag-a-abroad. Uh, kaya't uh, ang ang uh, ang mensahe ko lang po ay uh, sa aspeto ng uh, pagpapadala ng pera sa pamilya, uh, merong political aspeto but maging mahinahon lang po doon sa pagdedesisyon patungkol sa pagpapadala ng pamilya, ah, ng, ng uh, pera sa kanilang mga pamilya. And lastly, patuloy po ang Marcos administration, ang ating Pangulo, wala na pong inisip kundi kapakanan ng mga O F Ws. Mahal namin mga O F Ws, patuloy ang magiging serbisyo natin. Yung Action Fund na pinag-utos ng Pangulo na taasan ang, ang assistance ay eighty-six thousand ang nakinabang po doon sa nakaraang taon.
Mm.
At patuloy, unprecedented ang financial assistance na binibigay natin sa mga O F Ws na nawawala ng trabaho, nangangailangan, nagkakasakit. At meron pa tayong mga Efforts tungkol sa bilateral cooperation. Uh, may mga O F, may mga bilateral agreements tayo na magbibigay daan na protection at at uh, pagkakaroon ng understanding with host countries, lalo na sa Europa.
Mm-mm.
Galing lang po tayo ng ng uh, Vienna at uh, Croatia at Hungary kung saan nagtayo tayo ng mga migrant workers offices doon.
Secretary,
So hindi po tayo hihinto sa pagtulong sa ating mga mahal na O F Ws.
Hmm.
At the same time, papaalalahanan ko rin po sila na maging mahinahon lang po sa pagpapasya patungkol sa pagpapadala ng kanilang pinagpagurang halaga ng pera sa kanilang mga mahal na pamilya.
yun.
Kasi ako po mismo, naging benepisyaryo din doon sa pamamagitan ng tatay kong O F W.
Alright, Secretary.
Okay. Sec, salamat ha. Mag-ingat ka.
Sir, thank you po.
Thank you.
Magandang umaga po.
Maraming salamat po sa inyo. Mabuhay po kayo.
Si Secretary Hans Leo Cacdac, Department of Migrant Workers, mga kapuso.
Good morning, sir.
Mag-